Jaxson Hayes at Finney Smith kumpirmadong maglalaro na next game at N B A official posibleng masuspinde at magmulta. Pero bago yan, matapos matalo ang Lakers sa kanilang huling dalawang laban, haharapin nila ang isang matinding hamon sa kanilang susunod na mga laro. Magkakaroon sila ng sunod-sunod na laban kontra sa malalakas na koponan tulad ng Milwaukee Bucks, Denver Nugget at Phoenix Suns. Ang mas mahirap pa rito, magkakaroon sila ng tatlong magkakasunod na back-to-back games na nangangahulugang anim na laban sa loob lamang ng walong araw. Sa ganitong sitwasyon, tiyak na mapapagod ang mga manlalaro kaya't magiging mahalaga ang pagbabalik ng kanilang key players upang maiwasan ang patuloy na pagkatalo. Sa magandang balita, inaasahang magbabalik na sa susunod na laro ang kanilang mga key players na si Jaxson Hayes at Dorian Finney-Smith matapos ang ilang araw na pagkawala dahil sa injury. Malaking tulong ito sa depensa ng Lakers, lalo na't naging problema nila ang pagbabantay sa ilalim ng basket sa kanilang mga nakaraang laro. Bukod dito, posibleng mabigyan na rin ng pagkakataon si Kyler Kelly, isang two-way player na kilala sa kanyang shot blocking at rebounding ability. Kakatapos lamang niyang maglaro para sa South Bay Lakers at maaaring makatulong siya sa pagpapatibay ng depensa ng team. Mismong sina Lebron James at Luka Doncic na ang nagsabi na magiging matindi ang schedule ng Lakers sa mga darating na araw. Kaya naman lahat ng manlalaro ay kailangang mag-step up kung nais nilang makabalik sa winning track. Ang diskarte ng coaching staff sa pag-manage ng minutes at ang tamang rotations ay magiging susi sa kanilang tagumpay sa darating na mga laban. Samantala, mukhang may matinding kontrobersya na naman sa officiating ng N B A, lalo na pagdating sa mga laro ng Lakers. Hindi na nga bago ang mga reklamo tungkol sa pagiging biased ng mga referees, pero dahil sa mga pahayag ni Luka Doncic at maging ni Magic Johnson, mukhang lumalaki lalo ang issue. Sa post-game interview ni Doncic, hayagang niyang ipinunto na tila pinapaboran ng mga referees ang kalaban, lalo na sa mga crucial moments ng laro. Isa sa mga inirereklamo niya ay ang wave off ng kanyang and one play na ayon sa kanya ay isang malinaw na missed call. Bukod pa rito, napansin din niya ang tila pagiging alanganin ng mga referees sa pagtawag ng foul tuwing siya ang may hawak ng bola. Ayon kay Doncic, pinapayagan ng referees na maging pisikal ang Nets laban sa Lakers, ngunit baliktad ang trato kapag Lakers naman ang dumidepensa. Isang halimbawa nito ay isang play kung saan tinulak siya ng isang player ng Nets habang nag-aagawan ng rebound. Anya, maaari siyang na-injure sa naturang insidente, ngunit walang tawag mula sa referees. Dahil sa mga pangyayaring ito, ilang analysts na ang nagpapahayag ng kanilang opinyon na tila nagiging unfair na ang officiating sa Lakers, hindi lang sa laban nila kontra Nets kundi simula pa nung game nila laban sa Celtics. Maging si Magic Johnson ay hindi napigilang punahin si N B A Commissioner Adam Silver, iginiit niyang kailangang imbestigahan ng liga ang mga referees at ang kanilang mga desisyon. Dagdag pa rito, may panawagan na rin na dapat bigyan ng parusa o multa ang mga referees na nagkakamali sa kanilang tawag, lalo na kung may malinaw na ebidensya ng pagiging biased. Kung magpapatuloy ito, posibleng hindi lang maapektuhan ang resulta ng mga laro kundi maging ang kalusugan ng mga players tulad ni Doncic.